Sige pa, sige pa, pwersa pa!
Diyos ko, tulungan niyo kami. Tulungan yung ate ko.
Sige, pwersa pa, pwersa pa, pwersa pa! Congratulations! Babae ang anak ninyo!
Ate, tignan mo. Ang cute ng bata. Ate, tignan mo. May birthmark pa siya sa baywang. Ate, bilis, tignan mo.
Lumabas ka. Ayokong makita yan.
Ba't ka naman ganyan? Wala namang kasalanan yung bata.
Patanggal mo.
Bakit?
Dahil anak to ng Shia, pero may anak din siya sa akin.
Si Sia Junhua, hindi ba ayaw yung magkaanak?
Ginawan ko ng paraan, sa kondo mismo, sa kasawa ko siya, kung manganak siya para sa akin. Natural lang yun.
Eh ako, anong lugar ko sa buhay mo?
Alam mo may asawa ka na, at saka tayo, naglalaro lang naman. Ano, gagamitin mo ba ang bata para itali ako?
Hayop ka! Ah!
Sinasabi ko sa iyo, si Xia Junhua ay nag-iisang anak ng Xia Group at ikaw, isa ka lang mahirap at hamak na babae!
Hindi ka magtatagumpay. Hindi ko hayaan na magtagumpay ka! Ah!
Binabalaan kita kung gagawa ka ng kalokohan. Huwag mo kong sisihin kung kakalimutan kong nakaraan.
Ang Yingje! Ang Yingje, si Junhua. Sinira niyang buong kaligayahan ng buhay ko. Gusto ko ng anak ko ay palakihin niyo ng marangya na parang anak ninyo at ang anak ninyo ay isasama ko sa kahirapan. Para maging isang hamak na nilalang na kinamumuhian ninyo. Ikaw? Anak?